Ang mga gwardya ng pintuan ng templo. Ikadalawampu't anim na kabanata. Ito ang mga grupo ng mga gwardya ng mga pintuan ng templo. Mula sa pamilya ni Kora, si Meshelemia na anak ni Kore, na miyembro ng pamilya ni Asaph, at ang pito niyang anak na lalaki. Si Zacarias ang panganay, at ang kasunod ay sina Jediael, Zebadiah, Jatniel, Elam, Jehohanan, at Eliehoenai. Kasama rin si Obed-Edom at ang walo niyang anak na lalaki. Si Shemaya ang panganay, at ang kasunod ay sina Jehozabad, Joa, Sakar, Netanel, Amiel, Isakar, at Peuletay. Pinagpala ng Diyos si Obed-Edom. Ang panganay na anak ni Obed-Edom na si Shemaya ay may mga anak na lalaki na may kakayahan at mga pinuno ng kanilang mga pamilya. Sila'y sina Otni, Rafael Obed, at Elzabad. Ang kanilang kamag-anak na sina Elihu at Semakia ay may mga kakayahan din. Lahat sila ay mula sa angkan ni Obed-Edom. Sila at ang kanilang mga anak at kamag-anak ay animnapu't dalawa lahat. Mahuhusay sila at may kakayahan sa paggawa. Ang labing walong anak at mga kamag-anak ni Meshelemia ay may mga kakayahan din. Si Hosa na mula sa pamilya ni Merari ay may mga anak din. Ginawa niyang pinuno ng kanilang pamilya si Shimri, kahit hindi siya ang panganay na anak. Ang sumunod kay Shimri ay sina Hilkia, Tabalia at Zacarias. Labintatlo lahat ang mga anak at mga kamag-anak ni Hosa na mga tagapagbantay sa pintuan ng templo. Iginrupo ang mga gwardya ng mga pintuan ng templo ayon sa pinuno ng kanilang pamilya, at may mga tungkulin sila sa paglilingkod sa templo ng Panginoon, katulad ng kasama nilang mga Levita. Nagpalabunutan sila kung aling pinto ang babantayan ng mga pamilya nila, bata man o matanda. Ang pintuan sa gawing silangan ang nabunot ni Shelemia, at ang pintuan sa gawing hilaga ang nabunot ng anak niyang mahusay magpayo na si Zacarias. Ang pintuan sa gawing timog ang nabunot ni Obed-Edom, at sa mga anak niyang lalaki ipinagkatiwala ang mga bodega. Ang pintuan sa gawing kanluran at ang pintuan paakyat sa templo ang nabunot ni Shupim at Hosa. Bawat isa sa kanila'y may takdang oras ng pagbabantay. Sa gawing silangan, anim na gwardya ang nagbabantay araw-araw. Sa gawing hilaga ay apat. Sa gawing timog ay apat din. At sa bawat bodega ay tigdadalawa. Sa gawing kanluran, apat ang nagbabantay. Sa daanan paakyat sa templo ay apat din, at sa bakuran ng templo ay dalawa.
Iyon ang mga grupo ng mga gwardya ng mga pintuan ng templo na angkan ni Kora at Merari. Ang mga ingat yaman at ang iba pang mga opisyal. Ang ibang mga Levita na pinamumunuan ni Ahia ang katiwala sa mga bodega ng templo ng Diyos, kabilang na ang mga bodega ng mga inihandog sa Diyos. Si Ladan ay mula sa angkan ni Gershon at ama ni Jehieli. Ang ilan sa mga miyembro ng kanyang pamilya ay mga pinuno rin ng kanyang mga angkan. Ang mga anak ni Jehieli na sina Zetam at Joel ang katiwala ng mga bodega ng templo ng Panginoon. Ito ang mga pinuno mula sa angkan ni Amram, Izhar, Hebron, at Uziel. Mula sa angkan ni Amram, si Shebuel na mula rin sa angkan ni Gershom na anak ni Moises, ang punong opisyal sa mga bodega ng templo. Ang mga kamag-anak niya sa angkan ni Eliezer ay sina Rehabaya, Jeshaya, Joram, Zikri, at Shelomit. Si Shelomit at ang kanyang mga kamag-anak ang katiwala sa mga bodega ng mga handog na inialay ni Haring David, ng mga pinuno ng mga pamilya, ng mga komander ng libo-libo at ng daan-daang sundalo, at ng iba pang mga pinuno. Inihandog nila ang ibang nasamsam nila sa labanan para gamitin sa templo ng Panginoon. Si Shelomit din at ang kanyang mga kamag-anak ang nangalaga sa lahat ng mga inihandog ni Samuel na propeta, ni Saul na anak ni Kish, ni Abner na anak ni Ner, at ni Joab na anak ni Zeruya. Ang iba pang mga inihandog ay ipinamahala din nila. Mula sa mga angkan ni Izhar, si Kenanaya at ang mga anak niyang lalaki, na siyang nangangasiwa at mga hukom sa buong Israel. Hindi sila naglilingkod sa loob ng templo. Mula sa angkan ni Hebron, si Hashabaya at ang isang libo at pitong daang kamag-anak niya na may mga kakayahan. Pinagkatiwalaan sila na mamahala ng mga lupain sa gawing kanluran ng ilog ng Jordan. Sila ang nangangasiwa ng mga gawain ng Panginoon at ng hari sa lugar na iyon. Si Jeraya ang pinuno ng angkan ni Hebron ayon sa talaan ng kanilang mga pamilya. Nang ikaapat na pung taon ng paghahari ni David, siniyasat ang mga talaan at natuklasan na may angkan si Hebron sa Jazer na sakop ng Gilead at may mga kakayahan sila. Si Jeraya ay may dalawang libo at pitong daang kamag-anak na may mga kakayahan at mga pinuno ng mga pamilya. Sila ang pinamahala ni Haring David sa lahi ni Reuben, Gad, at sa kalahating lahi ni Manase. Sila ang nangangasiwa sa lahat ng gawain ng Diyos at ng hari sa mga lugar na iyon.